Mga kaibigan, mga masigasig na sumusubaybay, mapagpalang araw ng Huwebes sa inyong lahat. Nasa katapusang araw na tayo sa buwan ng Nobyembre. Ikatatlumpung araw, 30, last day, huling araw ng buwan ng Nobyembre. Napakadali lang ng takbo ng ating panahon. Bagaman mabilis, pero ang pagsimbahan naman ay patuloy na bumabato sa atin ng mga mabuting balita na mas magandang maging instrumento ng ating pagninilay araw-araw, lalong-lalo na sa paggawa natin ng kabutihan. Lalong-lalo na sa ating panindigan bilang Kristiyano, bilang tagasunod ni Kristo, bilang saksi ni Kristo. Sa araw na ito, ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ni San Mateo Kapitulo 4, versikulo 18 hanggang 22. As Jesus was walking by the Sea of Galilee, he saw two brothers, Simon, who is called Peter, and his brother Andrew, casting net into the sea. They were fishermen. He said to them, "Come after me, and I will make you fishers of men." At once they left their nets and followed him. He walked along from there and saw two other brothers, James the son of Zebedee and his brother John. They were in boat with their father Zebedee, mending their nets. He called him, and immediately they left their boats and their father and followed him. Mga kaibigan, mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Napakaikli ng ating ebanghelyo sa araw na ito, ngunit dito isinalaysay ni San Mateo kung paano tinawag ni Jesus ang mga alagad. Tinawag sila sa panahon na sila ay may ginagawa at ang pangunahing gawain ng mga tao sa panahon ni Jesus ay ang pangingisda. At nang tinawag sila ni Jesus sa kalagitnaan ng kanilang mga ginagawa, ay sumunod sila. Para sa akin, mas magandang pagnilayan natin ito ng mabuti. Dito lang ipinapakita na sa likod ng marami nating pinagkakaabalahan sa buhay, lalong-lalo na sa ating mga pagsisikap, kung ang Panginoon ay tumawag sa atin na maglingkod, ay sana mabigyan natin ng kahalagahan. Siguro sa konteksto ng pagsunod kay Kristo bilang pari, napakahirap din ng desisyon na ginawa namin. Halimbawa ako, siyempre ako nagtuturo, naging isa rin ako sa mga breadwinner sa pamilya, pero alam ko na tinawag ako ng Panginoon at iniwan ko rin ang lahat.
Siguro kayo, iba't iba rin ang ating mga karanasan, pero may mga naranasan din kayo na posible iniwan nyo rin yung mga pinakamahalagang gawain ninyo upang magsimba lang, upang dumalo sa mga pagtitipon na may ugnayan sa ating pananampalataya. O handa kayong magsakripisyo ng isang mga gawain sa inyong buhay upang ipakita lang at ipahayag ang pagpapahalaga ng pagtulong sa kapwa. Iba-iba man ang ating pamamaraan ng pagsunod, ang importante dito ay yung pagbigay halaga ng ating tungkulin. Gaya sa pangyayari sa ating ebanghelyo, may mga ginagawa sila, ngunit nang tinawag sila ni Jesus, sumunod sila na walang pag-aalinlangan. Alam ko marami sa atin, mga kapatid, sa kanilang konteksto, kung ano man ang ginagawa, dahil alam nila ang kahalagahan ng pagtugon, ang kahalagahan ng pagtupad ng tungkulin. Nag-alay din sila ng sarili, nag-alay sila ng oras at panahon, sakripisyo, alang-alang sa pagsunod kay Kristo. Lahat ng mga Kristiyano ay tinawag na sumunod sa Kanya. Ngunit hindi lahat ang naging tapat at nag-alay ng kanilang buhay alang-alang sa panawagan sa paghahari ng Panginoon. Mga kapatid, sana magsikap tayo na sa ating makakaya ay sumunod din tayo kay Jesus sa kanyang panawagan na gumawa ng mabuti, pairalin ang kapayapaan, pagkakaisa at pagmamahalan sa ating lipunan. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating pananalangin. Panginoong Hesus, Ikaw ang bukal at aming sandigan. Ikaw ang aming lakas. Turuan mo kaming maging tapat at maging tunay na saksi ng iyong paghahari. Anuman ang aming estado, sa aming maliit at kaunting kakayahan, pagsikapan namin na maipahayag ka sa aming mga gawain. Amen.